Ay.
Tingin ka dito.
Yung apitan.
Ikot ka dito, oh. Ganyan lang, oh.
<laughs>
Tita, balik na dito yung apitan.
Ganun talaga. Di ba yung escalator?
Saan ka punta? Be.
Tingin ka dito kay tita.
Tignan mo, ang daming toy.
Tingin. Hindi nga kay tita.
Ba-
Bagal ano? Bilisan natin. Tara, lakad ka na. Oo.
<laughs>
Bagal. Lakad. Sige. Sige.
Oops. Wow.
Joy, nabuhay na naman ang dugo mo ah.
Joy. Be. Be. Hi ka. Hi.
Kuya Pepe, oh.
Joy, Joy. Hi. Siya- Uy, ang cute dyan ah. Si Buntit. Si Buntit. Ay. <laughs> Halika na. Halika na.
Oy.
Saan ka? Ano yun?
Gusto ko toy. Toy. Toy.
Mga ano pa nga ate, oh. Mga cosmetics.
Ha? Oo nga. Joy.
Tingin ka dito kay tita.
Joy, Joy. <laughs> Bango. Bango ah.
Oo.
Parang
Alam mo talaga, nasa B G C ka, ha?
saan saan na tayo nakarating, Joy, Joy.
Oh, gato.
Be. Joy.
Adlaw-adlaw, ah. Kay...
Dito tayo.
Saan tayo?
Ikati mo.
Ay, Makati ang likod. Nasaan tayo?
Sana na, ang Disney Princess, Makati ang
Para tayo nasaan? Para tayo nasaan?
Sa B B C.
Saan?
B B C.
B G C.
<laughs> Ah, para tayo nasa B G C. Ang galing mo naman, Joy Joy.
Oh, sa B G C.
Oh.
Yan, uulan na.
Ha?
Dilim ng langit, oh. Uulan na.
Dito pa tayo?
Mm-mm.
Aabutin ko lang tayo ng ulan.
Joy. Nasaan ka? Bebe.
Ayaw lang sinabi.
Bebe.
S M.
<laughs> Nasa S M ka?
Ah.
Anong ginawa mo sa S M?
Ah, wala.
Ay, nakakapagod.